Miyerkules. 4:58 mga dre, no? Kakauwi ko lang galing trabaho. Masyadong mahangin. Malamig-lamig pa mga dre, no? Nagbabadya ang snowstorm. Mamayang gabi ulan ng snow mga dre. Ayon sa PAGASA, <laughs> hanggang bukas daw eh. Hanggang bukas din ng gabi. Mga 20 centimeters daw mga dre, no? Hopefully magbago pa. Wag na muna sana. Bumili ako ng envelope mga dre. Kasi medyo old school pa yung nagko-compute sa amin. Paper pa mga dre, no? Kumbaga, ibabalik sa'yo, pipirmahan mo, tsaka mo isi-send papunta sa CRA tsaka sa Quebec mga dre, no? Yung iba online na mas mabilis kasi within 1 week or 2 weeks mga dre, no? Pwedeng makuha mo na yung refund mo o kaya lumabas na yung papel mo para magbayad ka na agad ng utang mo. Kagaya ng sa akin mga dre, no? Kasi po ano, bayad ako. Bayad ako for this tax season. Walang refund. <laughs> Pero magpapadala muna ako mga dre, no? Papadala tayo ng allowance sa Pilipinas. Victoria pa rin to mga dre. Ayun oh, yun pala yung bus oh. Victoria.
So pag binuotan
May bago palang restaurant dito mga dre, no? Bumili ako ng sisig kahapon. Andito lang siya oh. Yun lang mga dre oh. Kalye. Teka, susum ko mga dre ah. Yan, kalye. Bago mag ano yan mga dre, bago magplengke, yun yung palengke, di ba? Dito lang yan sa kanto, sa pinakakanto mga dre, no? Tapos lakad lang kayo papunta ron. So, makatikim kayo ng pagkain Pilipino katulad ng pares mga dre. Meron silang pares, meron silang sisig, meron silang crispy ulo. Kayo na bahalang mamili. Dito tayo magpapadala mga dre, no? Hindi ko na ipapakita sa inyo. Pero magpapadala tayo. Wari ko mga dre, baka ano, mahangin to. Baka pangit yung audio. Pero nakapagpadala na ako. 41.54 ang exchange rate ngayon mga dre, no? Tapos bumili rin ako nito. Goldilocks to eh. Itong overall daw. Masarap daw to, sabi ni ate. Bumili tayo dun sa Eastleigh mga dre, no? Kung naghahanap kayo ng mga Goldilocks mga dre, sa Eastleigh ang puntahan. Ito yung kalye mga dre, oh. Kalye. Bago lang yan, bagong bukas. At masarap yung sisig nila, natikman ko kahapon. Napakahusay mga dre.
Hindi masyadong maano, yung mataba ba, hindi masyadong mamantika, pero masarap mga dre, no. Punta ako dito sa kabila, sa Chef Pu. Bibili ako ng ano, chicharon. Ah, baka meron pala rito. Dito muna ako titingin sa palengke mga dre, no. Kasi may chicharon din dito minsan eh. Sa palengke. Ganda ng painting, oh. Ah, Saturday nagde-deliver. Wala na daw mga dre, no. Naubos. Ah, thank you. Mag-i-storm, pambihira, oh. Panic buying. <laughs> Dito naman ako titingin mga dre. Dito na lang sa Chef Pu. Kasi dito ako na bumili nung nakaraan eh. Tingnan natin. Gusto ko lang yung maliit eh. Meron sa Islis mga dre, no. Ah, medyo malaki yun eh. Dito ay maliit-liit lang kunin natin. Masarap pala yung sinangag dito mga dre, no? Oriental fried rice, masarap. Ayan, ang chicharon natin mga dre. Pampabata. Hindi naman uubusin ng isang kainan yan mga dre, no? Disclaimer lang. <laughs> Pamadali na naman eh. Ano lang yan mga dre, no? Ah, paminsan-minsan panundot sa ulam. Para kahit pa paano eh, maiba ba. 7.50 pala yan mga dre, no? Chicharon, 7.50. $7.50. French and English courses. Ayan, nagtututor sila oh. Baka naghahanap kayo. Medyo may kamahalan po sa mga ano, International English School mga dre, no? Nawala yung ano, mga tambay na Pilipino doon sa Tim Hortons. Tapos lumipat pala rito mga dre, no? Sa Second Cup. <laughs> Andiyan na sila. Mahangin, lamig, malamig ang simoy ng hangin. Mamaya magpi-freezing rain pa yata eh. Oh, maambon-ambon na. It's time to go home now. <laughs> Ayan ang Metro Plamondon mga dre, no.
Merienda. Merienda. <laughs> So yan mga dre, no? Ngayon naman uuwi na ako mga dre, no? Pero bago ang lahat, parang madumi yung camera mga dre, no? Pasensya na kayo ah. Gusto ko lang magbasa ng isang comment mga dre, no? Actually, dalawa sila. Maganda po itong ano, sinasabi ni Master Cube mga dre, no? Master Cube, shout out sa'yo. Vlogger po yan dito sa Canada mga dre, no? Nag-u-Uber din na kagaya ko. Sabi niya, madami pera, i-claim ko na. Pero madami din bayarin eh. Oops, bago ko mabash, iba-iba po sitwasyon natin. Gaya ni Rice at ako, magkaiba po ang sitwasyon ng buhay natin at hindi natin alam ang istorya ng buhay sa likod ng kamera. Bakit umabot sa ganito, ganon, eh buhay ng may buhay na yon. Bakit maraming utang o bayarin, hindi lang naman siguro dahil sa pagkain, sa labas, or kung ano paman. Kailangan pa ba isa-isahin o ipaliwanag? At the end of the day, we are doing something naman para umandar or makaalpas sa kahirapan. Sa akin, aaminin ko at di ko pinagsisisihan na baon ako sa utang nung maospital ang mother ko. Sa Pinas, since ako ang nasa Canada, natural sa ating Pinoy na di pabayaan ang magulang. At least walang guilt sa part ko. Now, she's gone that I did my part to the last. So let's not judge other people kung bakit ako sila baon sa utang at kayod kalabaw. Maraming ganyan mga dre, no? Yung sitwasyon na yun nga, hindi may, talagang tutulong mga dre, no? Pag merong problema sa Pilipinas, laging nandyan para handang tumulong kahit pa mismo sila nangangailangan ng tulong. Naalala ko si ano eh, si Henry Morato. Mga dre, abangan niyo yung ano namin. Segue ko lang mga dre, no? Abangan niyo yung interview namin kay Henry Morato, no? Sabi niya nga ganun. Kasi ang trabaho niya po is tumutulong siya eh, sa mga homeless people o naaabuso sa BC mga dre, no? Sa dami ng taong tinutulungan niya, parang nasabi niya, siya rin kailangan niya ng tulong. Parang ganun mga dre, no? Siguro emotionally or spiritually or whatsoever mga dre, no? Abangan niyo po yung interview namin sa kanya. So yun nga mga dre, no? Gano'n naman siguro tayo, no? Karamihan sa atin, handang tumulong pagdating sa pamilya, kahit sa anong sitwasyon, kahit gipit tayo mga dre, no? Kahit ikagigipit natin, gagawin natin para sa pamilya. Lalo na sa magulang, sa anak. Walang question doon mga dre, no? Kaibigan, sa mga kamag-anak. So, saludo po sa ating lahat mga dre, no? Isang ano, masigabong palakpakan mga dre, no?
Pagkatapos, eto, may sumagot sa ano, sa comment ni Master Cube, mga dre, no. Ito naman yung sabi ni Six Strings, mga dre, no. Six Strings. Ito si Master Cube, ayos to. Maganda content niya. Taga dyan kami dati, STC lang din po. Valid naman po talaga yung dahilan nyo, so no judgment po. At no fault of your own kung bakit kayo nagkautang. Madami naman po talagang ganyan sitwasyon. However, itong si Dre, eh self-inflicted kung bakit siya nabaon at kapos sa pera. Wala stick. Pagdating sa akin, hinusgahan mo ko. <laughs> Master Cube, ano ba to? <laughs> Alam naman niya ng lahat, nasa vlog niya naman at aminado naman siya sa sarili niya na gastador sila. And they are not willing to change for the better. At least po kayo, you are working to get to a better situation. Tong si Dre doesn't realize this yet, but he's not too concerned where he is now or their future. <laughs> Parang ano eh, no? Walang kaplano-plano sa buhay, mga dre, no? Yung ganun yung dating. Self-inflicted. Okay na yun, mga dre, self-inflicted. Ako yung may kagagawan, di ba? Napakahusay po na kung baga, kung ano man yung kalabasan ng buhay nyo, kayo po yung may kagagawan, di ba? Hindi yung ibang tao. So, mas acceptable para sa akin yon, Dre, no? Hindi ko alam kung anong gustong sabihin ni Dre, kung pinaparealize niya sa akin kung ano yung ginagawa ko, 'di ba? Kung concerned siya sa akin or parang pinupulaan niya ako, 'di ba, sa ginawa. Sa bagay, mga Dre, no, tama naman siya na kumbaga makikita niyo sa vlog ko, mga Dre, no, yung pagbabakasyon ko ng mahaba, wala akong pinagsisisihan sa pag-uwi ko sa Pilipinas, sa pagbabakasyon ko. Wala akong pinagsisisihan na nagpunta ako ng Boracay, kasama ko yung pamilya ko. 'Di ba? At the end of the day, it's the ano, mga Dre, no, it's the memories. It's the experience that matters, mga Dre, no? Hindi yung pera. Pag namatay ka, yung pera mo means nothing. Kaya kahit pagbali-baligtarin, ano eh, wala akong ano nakikitang mali sa ginawa ko, mga Dre, no. Siguro hangad ni Six String na mapaganda yung sitwasyon ko, pero ganun pa man, mas higit kong alam kung anong gusto ko sa buhay kong gawin, 'di ba? Kung ano yung gusto kong mangyari sa buhay ko. Kung nasa magandang sitwasyon ka ngayon, Six String, I think congratulations sa'yo, 'di ba? Kung nagagawa mo yung gusto mo. Wala akong ibang masabi, mga dre, kundi ang mahalaga, ano eh, wala kang pagsisisi sa anumang gawin mo, mga dre, no? Kumbaga, nabanggit ko nga sa huling video ko na gawin mo kung anong gusto mong gawin, di ba? Kaysa dumating yung araw kung saan wala ka ng time, tsaka ka magsisisi na bakit hindi ko ginawa yon, di ba?
<laughs> Kumbaga, hindi mga dre, no? Kumbaga kanya-kanyang ano yan, eh, kanya-kanyang diskarte yan kung paano nyo gusto mabuhay, mga dre, no? Kasi at the end of the day, ang pinaghahandaan nga natin, kung nag-iipon man kayo or whatsoever, ang pinaghahandaan nyo is yung future, mga dre, no? At aminin man natin sa hindi, hindi lahat nakakarating sa future na pinaghahandaan nila, mga dre, no? Yung mga namatay ngayon, may plano sila para bukas. Yung mga namatay ngayon, may plano sila para sa isang linggo, sa susunod na buwan, or maaaring next year. O kaya itong parating na spring, mga dre, no? O itong spring, yung mga namatay ngayon, mga dre, no? Kumbaga, ang ganda ng plano nila para sa future. But sadly, hindi na sila umabot kinabukasan, mga dre, no? Yung kapatid ko, birthday niya, itong nakaraang mga araw lang, mga dre, no? Namatay siya ng wala pa siyang 40 years old. And yun, no? Life is too short, mga dre, no? Happy birthday, tol. Di ba? Happy birthday sa heaven. Kung 40 years old ka, may plano ka na sa retirement mo. So, you have 20, 27 years para paghandaan yung retirement mo. 27 years is a very long time, mga dre, no? At hindi natin alam kung anong pwedeng mangyari sa mga panahon na yon, di ba? Merong isang kumpare, yung tito ko, na tuwang-tuwa siya, mga dre, no? 60 years old na siya. Nag-retire na siya sa trabaho. So, tuwang-tuwa na siya kasi nga, alam niya malaki yung makukuha niya sa pensyon niya, mga dre, no? Sa SSS. So, excited na siya, mga dre, no? Kumubra sa kauna-unahang pagkakataon matapos ang napakahabang taon ng paghuhulog sa SSS, mga dre, no? Nandun na siya sa buwan na kung saan pagdating ng katapusan, makakakuha na siya for the first time. Pero, inatake siya sa puso. Medyo pangit yung topic natin, mga dre. Pero, parang ganun ko nakikita, mga dre, no? Yung buhay na, ano eh, yung oras, mga dre. Kahit gaano karami yung pera mo, hindi mo kayang bumili ng oras para dugtungan yung buhay mo. Masarap kung marami kang pera, pero ang mas masarap kung nai-enjoy mo yung pera mo. Nagagastos mo para makakuha ka ng experience kasama ng pamilya mo. Kumbaga, nabanggit lang natin, mga dre, no? Napakahirap naman, no, mga dre, kung nagpakasubsob ka sa pagtatrabaho tapos ibang tao yung magsasabi sa'yo kung anong gagawin mo sa pera mo. Ipasok mo sa negosyo, ipasok mo sa negosyo. Nalugi yung negosyo. Wiset.
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.